Sige, panalo ka na.
Gulay mo lang ha.
Sabihin mo na gusto mo sumama.
Gulay mo lang.
Thompson! Inggit kayo, di ba?
Bilisan mo, Chad. Gulay mo lang.
Inggit-inggit kayo. Sige! Hindi ko kaya siya kuya. Kailan niya ko.
Ayun na, akin na. Ayusin ko na. Ayusin ko na. Sandali, wait. Just wait. Ito na po ang aking Rubik teacher.
Ang daldal mo talaga.
Kung magpapaturo kayo sa akin, dapat,
Ang simple ng sumpa mo, pinahaba mo pa.
Kuya.
dapat sira-sira na ang Rubik's nyo.
Makinig ka.
Kung
Yeah.
Lahat ng pamilya may problema.
sira-sira na, itapon mo na. Dahil wala na ang kwenta.
At kung pipilitin mo si Brian na umuwi sa bayan nila, siya lang ang pwede kong sagot.
Pag sira na ang Rubik's, walang kwenta. Hindi ka na makarubik's dahil wala na ang pida mo. Dapat patayin ang Rubik's dahil nakakasama to sa katawan mo. Stop.
Hindi ko po alam.
Na, ang, na, ang nakakasama sa utak ay ang Rubik's.
Mga five hundred meters ang layo mula sa barangay.
Mamamatay ka dahil di mo alam to kung paano. Kaya dapat nga magpaturo ka sa akin dahil malupit ako.
At five years na akong di umuwi.
<laughs>
Gumanon pa siya, boy. Kung sino manood dito, mamamatay na.
Nakakaiyak na.
Ito ka tong batang to. Pulubi ka.
Nalaman kasi ng papa na bakla ako.
Buding!
Kaya itinakwil na niya ako sa amin.
Ang galing mo.
Paano mo nalaman yun?
Pinalayas niya ako.
Ang galing mo, ye. Masarap.
Alaska, man!
Yeah!
Nagpakamatay si mama.
Masarap?
Yeah!
Ilang taon na rin.
Painam nga rin ng Alaska, men.
Ano yan, yo?
Wala akong balita sa kanila.
Masarap?
Lilo, what's that?
Kumusta na kaya si mama at papa?
Maganda mag-Rubik's, men. Kaya gayahin niyo to, men. Mamaya tuturuan ko kayo, men.
Hindi ko alam na tragic pala ang nakaraan mo.
Pulubi.
Butete. Ano to, G?
<laughs> Alam mo yung butete.
Alam mo ba,
Bilisan mo naman magbuo. Ayan na, ayan na.
story lang ako sa T V.
Humarurot na.
Itlog. Pichel.
Sino pa ba?
Wala ka talaga sa hulog. Nguso.
Soneo.
Ryan.
Tawagin mo lahat ng kaibigan natin.
Ang gusto ko lang sabihin,
Dali.
Saan?
Yung pang-asara, yung
Hindi, dyan. Hindi,
ano man ang problema
pang-asara.
lahat ng mga pangalan.
ni Brian sa pamilya niya,
<laughs>
Sino pa ba?
hindi pwedeng pakialaman ng di nila kapamilya.
Junel.
Tonel.
Jolene.
Jolen.
<laughs> Tsaka, yung apelyido nila.
Kung talagang gusto mong sumama si Brian sa excursion, madali lang solusyonan yun.
Pichel. Mac. Hindi nga.
Timon.
Sino pa ba?
Timon. Tapos na. Si...
Buo na.
Ayos ko na! Nakita mo ba yon? Ha?
Soneo.
Ayun ang tinatawag na ayos, ayos, technique.
Nakita mo na?
Kaya nga, ganun lang yung boy.
Ito ang time ng kasiyahan to play the Rubik.
Oy, sa akin, sa akin naman, sa akin naman.
Kaya kailangan nyo nang mag-ayos-ayos ng Rubik.
Gayahin nyo rin po yun.
Yeah!
Takyaw.